Isang lola po sa Bacoor, Cavite, nagdiriwang ngayon ng uh, ikaisandaan at apat na kaarawan. Siya po ang pinakamatandang nabubuhay sa Bacoor base sa tala ng Local Civil Registry. Tinutukan po yan ni Maria Bulaklak Ausente.
Hindi ordinaryong birthday party ito. Ang celebrator kasing si Lola Felicidad Yepes Naval o Nanay Edad, one hundred four years old na. Mula sa dalawang anak, nagkaroon siya ng sampung apo, dalawamput apat na mga apo sa tuhod at dalawa pang apo sa talampakan.
Anak ni Diana, Apos Talampakan. Yan.
Alala mo pa pala.
Oo.
Sa tanang buhay, hindi raw siya dinapuan ng malalang sakit.
Sa buhay ng nanay ko, wala na akong mahihiling pa kasi naranasan niya na lahat din eh. Hirap, ginhawa. Nasa kanya na lahat.
Biro pa ni Nanay Edad, ang di palagi ang paliligo ang kanyang sikreto bukod sa pagkain ng sapat at tama sa oras. Ngayon, wala na raw siyang mahihiling pa.
Di ako pinababayaan. Di ako kinalilimutan. Lagi akong dinadalaw. At lagi akong pinangangalalan. Kaya salamat lang. Salamat!
Payo niya sa mga gustong abutin ang edad niya.
Kung ano kaya ng Panginoong pagkaloob sa akin, ibibigay naman niya.
Maria Bulaklak Ausente, nakatutok, twenty-four oras.